Ang mga uso sa fashion, nag-iiba-iba sa paglipas ng panahon. Pero ang mga dating sumikat na, nagbabalik daw sa bagong millennia.
Pagdating sa fashion, bawat era may kanya-kanyang pauso. Playful dahil sa bold prints, bright colors at pencil-cut skirts and dresses ang bidang fashion noong nineteen sixties. Hippie at disco look naman noong nineteen seventies dahil nauso ang hot colors, bell bottoms at platform shoes. Outrageous with neon colors, baggy blazers at padded tops naman ang naging hit noong nineteen eighties. Pero kasabay ng paglipas ng panahon ang pagiging out ng mga ito sa fashion. Pero ang good news, pwede na ulit ilabas sa baol ang mga damit na ito dahil gagawin natin silang swak sa fashion ngayong milenyo. Tutulungan tayo ng fashion designer na si Ate Carla Galang ng Fashion Institute of the Philippines. Itong bestida at mahabang palda ni Lola noong sixties, kung isusuot ngayon, eh mukha na raw pang manang. Paano kaya ito ibabagay sa mga bagets ngayon?
Itong shift dress na to, susuotin natin sa panahon ngayon, ay para lang siyang simpleng bestida dahil sa cut at sa print niya. So, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng konting shape.
Guhitan ang bawat edge ayon sa gusto niyong haba, paslant sa may bandang sleeves at simpleng horizontal naman sa laylayan. Tsaka ito gupitin. Tahiin ang mga ito. Sa tulong lang ng thin metallic belt ang dating pangmanang na dress, ngayon in na for teens.
So, itong A-line skirt nito, kung titingnan natin, masyado na siyang lumang tingnan. Kasi ang mga uso ngayon ay yung may mga creative cuts sa hem.
Kailangan lang guhitan at gupitin ng padiagonal ang laylayan para makuha ang asymmetrical look. Partneran lang ito ng embellished white top at ang dating boring na skirt, nagmukha ng trendy. Ito namang wide-legged pants o bell bottoms na mula sa seventies, out na raw dahil nagbibigay ito ng bulky look sa katawan. Kaya naman may naisip si Ate Carla para gawin itong modern.
So, itong bell-bottom jeans, hindi na siya uso ngayon kasi uso na ngayon ang mga skinny jeans o mga slim fit na jeans. So, gagawin natin shorts na washed and gagawin natin ombre. So, i-bleach natin siya.
Gupitan ang pantalon.
Lagyan ng bleach ang plangganang may tubig. Dito ibababad ang laylayan ng hindi bababa sa dalawang oras. Sa isang tabo, maglagay ng suka at ibuhos ito sa nabanlawang shorts. Ito ang pipigil sa powers ng bleach para hindi tuloy-tuloy na mangupas ang tela. Pwede kasi ito magresulta sa pagkabutas nito. Saka ito patuyuin.
Ngayong tuyo na siya, pwede na natin siyang design with studs and tape.
Paandarin na ang creativity. Pwede magpinta ng usong-usong Aztec prints at magkabit ng stud sa bandang bulsa. Ternohan lang ito ng edgy top at ang dating boring bell bottoms nag-transform na sa very modern ombre shorts. Para naman sa high-waist bell bottoms, gupitin lang ang hem sa gustong haba. Mas maigi kung two inches ito above the knee area. Partneran lang ito ng ruffled sando o kahit na anong plain top, plus belt para sa isang modern casual look. Ito namang mga top na mula sa eighties, bukod sa masyadong mainit sa paningin, nagpapalaki pa rin daw sa ating figure. Kaya naman bibigyan natin ang mga ito ng bagong look.
So, noong eighties, uso sa kanila yung padding para maging mas mukhang bigger yung damit. So, gagawin natin siyang off-shoulder na collar top.
Una, tanggalin lang ang padding nito. Pagkatapos ay guhitan at gupitin ng pa-half moon ang bandang balikat ng damit. I-partner lang ito sa shorts at i-tuck in para maitago ang pagka-bulky ng damit. Ngayon, tamang-tama na ang kanyang fit para sa mga teens. At para naman sa neon-colored long sleeves na ito, gupitin ito ng pakorteng malaking V sa bandang dibdib tsaka ito tahiin. Magsuot ng kahit na anong tube o sando sa loob na magsisilbing breaker sa matingkad na kulay ng damit. Ready na ang top para sa gimmick! Pagdating sa fashion, pwede na ring sumunod sa uso ng hindi gumagastos. Ilabas lang ang mga lumang damit at sa kaunting creativity at ang mga ito muling magiging hit.